Anong sira, sir? Uh, Flat? May pantapal ako rito, sir. Ano ba yan? Tubeless?
Opo.
Tubeless? Meron akong pantapal dito, sir. Gilid mong konti. Ano ba kayo? Papasok sa trabaho?
Wa?
Ano ba kayo papasok sa trabaho?
Opo.
Saan pa kayo papasok?
Sa Makati po.
Ah, Makati pa?
Opo.
Eto, to, to. Ah, bilisan na lang natin. Baka malate kayo eh. Sum ano, ano ba to? Sumingaw na yung tire sealant niya?
Ah, meron hindi hindi ata, meron pa eh.
Lumabas na? Meron pa? Malilate na yata kayo. Anong oras ba pasok mo? Seven? Nako. Upo ka, sir. Titingnan ko kung flat. Oh, yan. Okay na. Ma'am, upo ka nga saglit. Titingnan ko kung flat. Oh, yan, sir.
Abot.
Ayan, okay na. Sir, basta yung billing ko ha. Pag lumambot ulit, salpak mo yon, hanginan mo lang, aabot ka niyan. Yun nga lang, sir.
Sige po.
Yung gulong mo, sir, palitin na. Ayan, hanggang sa makarating ka lang at saka makauwi ng bahay.
Opo.
Pero yung gulong mo, sir, palitin na, sir, manipis na.
Opo.
Mapaplatan ka ulit eh. Ayan, hanggang maka, makarating ka lang at saka maka, may uwi mo motor.
Ah, sige po.
Ibibigay ko sa iyo tong isa. Nakita mo kung paano ko ginagamit, diba?
Opo.
Iikot mo lang to. Iikot mo lang to doon. Tapos, pipindutin mo to pababa, sabay pa kanan. Ganyan, no? Pindot. Agad mo. Ayan, makakaabot ka niyan. Basta mayroon ka nito.
Sige po.
Para pagka halimbawa lumambot uli, ikakabit mo lang yan. Hanggang sa makapasok ka sa trabaho. Ha?
Opo.
Eh, ibaon mo lang yan. Ang mahalaga, makaabot ka.
Opo.
Eto, sir, oh, dalaway mo kasi kukulangin ka niyan eh.
Sige boss, thank you.
Ayan, basta gagawin mo, mamaya pagka lumambot uli, kabit mo lang yan. Ang mahalaga lang, makarating ka. Kasi ang kailangan niyan, hangin. Eto.
Opo.
Ay, sige, bilisan nyo na, ma. Mahalaga, makaabot kayo.
Magkano po?
Ay, hindi ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makaabot lang kayo kasi anong oras na eh, malilate kayo.
Dito siya kain eh.
Oh, okay na yun, sir. Sige na, sir. Malilate na to. Huwag na.
Tulay kita.
Hindi, ako na yun, sir. Huwag na intindihan, sir. Ma malilate yan. Malate na si ma'am, oh.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Sure ka, sir?
Ha?
Pwede, sure ka?
Ha?
Pwede kita no, tulungin kita eh.
Ay, okay na yun, sir. Ah, huwag niyo ako alalahanin kasi malilate na si ma'am, oh.
May Facebook ka ba?
Ha?
May Facebook?
Ah, ito po. Ito, sir. Oh. Ito po.
Dili ko na, ano, na-follow kita ata eh.
Ah, <laughs> sige, sige.
Thank you, idol.
Sige, sir, malilate yung ano kasama mo.
Thank you po. Oh, may follower ka dito.
Ah, sige, sir. Sige.
God bless po. Thank you.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman. You're welcome po, you're welcome. Sa papapasok niya?
Makati din.
Makati?
Opo.
Oh, ayan, sige, aabot na kayo ng Makati niyan.
Opo. Thank you po. Thank you po.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat po.